Hello, hello, hello. Yan, dito po ako ngayon sa Chinatown, Manila. Yan. Pakita ko po sa inyo ang iba't ibang mga juice nila rito. Ang sasarap na mga foods.
Tsaka healthy ang dragon fruit.
Yan.
Uh, I will tell you that the health benefits of the dragon fruit. Kuha ko ng apat para
Yan, mga foods nila dito.
Frozen cheesecake, ma'am! Frozen cheesecake, ma'am!
Yan, ang dami po rito mga foods, guys. Iba't ibang mga foods. Yan, gagawin nilang juice yan. Yan. Papasyal ko kayo dito sa Chinatown. Yan ang mga juice nila dito to sa... Ano to, miss?
Fried bao po. Fried bao.
Ah.
Taiwanese authentic siopao.
Ah.
Try niyo ma'am, thirty-five lang each niya.
Taiwan. Yan, dito po ito sa Chinatown. Dito tayo ngayon. Daming tao. Tapos namin kumain ni Laika. Yan. Anong tawag dito po, ma'am?
Hungarian with bacon.
Ah. Dito po. Ah. Korean with bacon daw ang tawag doon. Yan. <laughs> Dito tayo ngayon. Pasyal-pasyal pag may time. Bye.